Dahil sahod ngayon guys, nandito ako ngayon sa sa bagong lupain ko guys. Dahil sahod ngayon guys, nandito ako ngayon sa sa bagong lupain ko guys. <laughs> Akala nyo yung mga big content creator kayo lang yung merong mga lupain. Siyempre ako din. Siyempre kahit papaano may mga may mga ipon na rin ako siguro, mga depende guys, kasi sa mga alam mo naman, 'di ba, kapag mo content creator ka, kailangan medyo huwag ka masyadong mayabang, mayabang na mayabang, no. Pero sa totoo lang guys ha, hindi na sa pinagmamayabang, napundar ko tong nakikita nyo ngayon guys, guys oh, nakikita nyo lahat yan, napundar ko po yan, oh, di ba? Okay, bagong napundar po yan dito sa sa may malapit tibag, ayan. Andito ko ngayon kasi nga na pinakita ko po dito kung gaano kalaki itong aking lupain, o di ba? Di ba guys, one point five hectare. Ayan, sa tulong ng Facebook, dahil dito po ako kumikita guys, da, sabi nga nila, may tiyaga, may nilaga, di ba? Sabi nga nila. Pero sa totoo lang guys, bilang isang content creator, maging ano po tayo, maging uh, maging tiyaga lang tayo, matyaga, masipag tayo mag-upload ng mga content. At siyempre, hindi po lagi-lagi na magba-viral po tayo. Kailangan meron po tayong bibigay na inspirasyon o insp- inspire yung mga tao sa atin para lalo silang masipagan na gumawa ng content, di ba? Dito po ako ngayon at nakikita nyo po yung mga nandito, napaka-fresh ang air, lalo na po probinsya, napakagandang uh, tanawin kung nakikita nyo po dito guys. So, gusto nyo makita, ayan po ito, di ba? Ayan, di ba? Ang ganda guys, kulay green na green ang mga palay, oh. Ayan, nakikita nyo po lahat yan. Green na green po ang lupa. Kaya guys, ako po ay nagpapasalamat dahil po sa inyo. Yan po ang aking napundar na lupain. Ayan po, maraming maraming salamat po. Ito po isang inspirasyon sa mga taong uh, nagsisik- nagsusumikap. Ayan. O, diba? Po guys, sa prank po ha, sa prank po yun ha. Pero oh, hindi naman ako ano guys, hindi naman ako nagmamayabang ha. Kasi ano lang to guys, parang para yung mga tao na content creator is masipagan pa silang gumawa ng content. Ayan. Ano lang tayo, at, uh, more, more, more content lang tayo at sana ay maging uh, mag-trending tayo at kumita tayo ng malaking pera dito. Alam naman, di ba, is family first ang ating pinaka-special dito. At ingat po kayo palagi. Ito po muli si Edward Lacsina. Happy two hundred thousand followers guys. At and, and siyempre guys, sa lahat po ng mga nanonood dito, please pakishare po itong video na to. Ngayon pipili po ako ng dalawa, dalawang tao na Uh, mabibigyan ko ng regalo. Basta kung sino man po yung mapipili ko dito, dalawang tao po ha, dalawang tao. Meron kayong uh, regalo sa akin. Abangan nyo lang kung sino yung mapipili ko, uh, mabibigyan ko ng regalo. Okay? Maraming salamat po. Ito po muli si Edward Lacsina, Kapogi ng Tarlac City. God bless.